Yo, what's up guys? Kumusta? Uh, kasalukuyan po kaming uh, namimitas ng uh, bunga ng nyog. At kami po'y uh, hindi po namitas para magnakaw. Kami po'y nanghingi. Ayan. Andyan po yung may-ari. Ayan na po. Ipakita mo yung may-ari. Baka naman iniisip nila nagnakaw tayo kasi nandito sa labas. Ha?
Hi!
Dalawa lang?
Okay lang.
Pero maliit-liit ng konti dyan.
Okay?
O sige, pwede rin. Try mo. Ayan. So guys, tingnan nyo po, mayroon doon po yung kasama namin na unggoy, este unggoy, <laughs> tao po na namimitas ng kwan. Yan. Nyog. Yan. So kung hindi ka pa nakapalo sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell para ma-update ka sa mga aking masusunod na video, ha? Yan. Kung nakikita nyo po mga kaibigan, kasalukuyan po kami namimitas ng boko. Sige, hagis, papunta rito, labas. Yan. Yan. Ayan po. Nako, napakasariwa, talagang fresh na fresh pa po ang buko.
Ay! Natamaan ka ba sa agtang mo?
Okay, nakikita ba?
Dito.
Sakto na? Ay, duha pa kay Ate Mila, duha. Ate Mila, pira pa?
Kay kita kung Tira, kung sino talaga siya.
Ha?
Tira na.
Oo.
Na. Kung hindi la ikaw, maloko ka.
Sakto.
Sakto sa din tama. Sakto sa hindi tama.
Mga lahing gud ka.
Diri, binuksan na yung isa kanina.
Sakto.
Ay, matigas na.
Hindi na, Mila, sakto ni. Pirdian lubi pag ini. Sakto, malambot, sakto.
Oo.
Hmm. Di ba?
Di ba? Ilan ba yun napo daw? Tulo.
Puro pa din.
Dalawa lang ako. Kadi.
Sa'yo lang mo.
Paano kita?
Sa akin siya.
O dayon ho. Anim na ito. Ay, patay.
Isakal na yan eh.
Patay ito siya.
Hindi ako kasali.
Kasali ka. Ayun ho, ang dami ng pinudo.
Kasali ako?
Oo. Pwede ba? Palargahin mo yan pag hindi ka kasali.
Hmm.
Mandada ka pakit.
Mila.
Yan, okay na yan. Ala, yun na yan.
Sakto ini.
Oo.
Pira pa na, pira pa na ako nabuno.
Tagi nga ini kay Malia. Ayaw na, tama na.
Ayaw na. Balitaw.
Waray na, mauna ko.
Fresh na fresh. Galing sa puno. Yan oh. Kita nyo naman. Fresh na fresh from puno. Ha? Kitang-kita nyo naman, oh.
Siguro ayaw na.
Sarap na ito.
Laro na lang sa'yo.
Oo.
Ano naman ito?
Yo, what's up guys? Kumusta? Kumusta? Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat sa makamanabot ng aking vlog. Ayan, ito po ang inyong Kuya Roger. Kasalukuyan po ako ay magbibiyak ng buko. Buko na pagkasarap-sarap. Galing po din sa puno ng nyog. Ay, di ko, kapipitas lang ngayon. May nibibit pa. Ito ngayon ang aking gagawin. Ayan. Ikaw, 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 ikaw na nakakapanood sa aking vlog. Baka naman, pakisubscribe lang ha. Yan. Tayo ay magkukan ngayon. Tayo po ay uh, mag, mag, magbibiyak ng nyog.
Yan.
Hindi na, hindi na yan silot ah.
Kaya pa tayo maghugas.
Kunting ingat lang po, uh, caution po sa kung sino man po ang gagaya nito kasi nga uh, matalas po ang ating hawak na itak. Ayan. Bawal po dito yung mga pabibi. Yan. Okay, kayo. Ay, ano, saktuhan, no?
Pa isa.
Yan.
Mga ludi! Ayan, oh. Oh. Sus ko po.
Ito hindi, ta, hindi na to kasali.
Ito yung buko na, kuan, yung hindi masyado matigas, hindi malambot. Okay kayo. Hindi na pa nagtatanong-tanong si kuan, hindi man lang nagsabi yung babae doon sa probinsya, yung mga ganito. Kasi sa kuan, meron man buko naman doon sa Manila, pero hindi kasing sariwa na galing pa.
Tiga.
Ayan na, kasakulo ko yung po tayo nakakudkod na. Ay, ililipat natin din eh, para maipon. Yan. Ari po'y malinis. Gawa ng ari pinaglagyan lang naman ng ano, tubig.
Tubig.
Yung kuwang baga.
Huwag ididikit ano kay sa ilalim may buhangin.
Oo. Yan, takip ulit. Ganun lang po ang laban dito. Habang nanonood po yung mga kasama ko, ako naman po yung gumagawa lang. Pero mamaya sabay-sabay kami kakain.
Ito na
<laughs>
Ganun lang po.
Si Kwan ilang? Si Kwan ilang?
Kuan, Ju- Julian, anak ni Onyo.
Hindi. Uh, anak ni Tutonyo mo.
Aw.
Julian, how are you? Bubot pa lang yan. Kinuha mo wala. Tigas na nga eh. Shout out po sa two hundred million people in the house. Shout out. Ayan, gurang na nga pala. Ayan, tulad mo. <laughs> Loko-loko talaga. Oh. Gurang na daw. Aba, mangga, dumangkan. Waray pa, kuan.
Ito pala ka to.
Kaya, kaya magla-lunch muna tayo bago kaya tayo kumain ito.
Bang, ora bumata.
Merinda to, merinda. Huwag kayo masyadong excited, ha? Yeah. Perform kasi yun.
Julian dato, Bililo.
Oo, yan. Pamangkin, pinsan mo yan.
Ito nagka na kayo sa iyo, masarap yan. May bugas na dara.
Aw.
Anak si Ron.
Uh. Oh, hi. Ito yung kuan. Sakto na, ano? Hindi matigas, hindi malambot.
Matugas la.
Inala tsaka sinin.
Ato si Unyo sa kuan.
Nagtrabaho.
Barko.
Ato pa.
Lagi kang pala.
Yun ang gusto kong mangyari. Yung blender sa bahay, dalawa-dalawa eh.
O bakit hindi mo dinay isa?
Black, Black and Decker, tapos yung pang-industrial. Dala ko, one, pinadala ko yung Black and Decker, galing ng Qatar yun eh. Kasi maganda ito i-blender eh. Yung maganda.
Sa camera.
Yan oh. Sarap.
Guys, bili na kayo ng buko. Bukod dun sa sariwa pa, ma-juicy pa, masabaw. Ano? Galing sa puno. Ano? Oh. Woo! Mm.
Araw-gabi kung nagtatampo ka.
Sarap na yan, oh. Cowbell. Tapos dito po.
Nga ni aon hilo.
Yan. Dami ng yelo. Kasya na ba yung yelo? Yan.
Maindan ito ni Elvin nga kuwan.
Eh, mekos-mekos na yan, mga insan. Sarap, oh. Uy, oh. Yun.
You are watching Teleshops.
Uh, buko.
Wasak na wasak, ladies nakipis everyday. Walang takot sumibak. Five, B, six, nine, ginawa kong body clock.
Ito na po yung kinalabasan, yung amin na uh, pinagpaguran, yung inakyat, yung kinutkot, yung ginadgad, lahat-lahat na nandito na po, yung pagod, pawis, sulit po, ito na po. Paghahati-hatian na po namin mga kaibigan. So lahat po, uh, pumila na po yung mga uh, tatanggap ng mga uh, tatanggap ng yan. Oh. Pagdamutan mo, ito lang ang ating nakayanan dahil marami pa tayo. Pag ito natin, pagkasya-kasya natin. Si, kanino to? Taas ang paa, este, kamay. Kanino? Okay, next. Kanino?
Ere Hasan.
Sige. Ah, grabe. Siyempre si Aaron yan, dapat marami. Alam mo na, malaki ang budiga. Yan. So, shout out Aaron. Yan. So, lahat, lahat na nandito, hindi po mawalan. Lahat po magkakaroon, ha?
Good. Good. Oh, sugad.
Yan.
Good.
Yan po.
Sugad. Good.
Ito po yan. Oh, naku naman, glide.
Uy, mau.
Okay. Ito po, kasalukuyan na pong maghati-hati na. Ayan, hati-hati.
Letra B, bulok.
Ano sa'yo? Gusto mo marami, konti? Bad yun, bad yun.
Waray pag waray pagdalawang isip si Ma.
Ah, ito po ang sinasabi na, kuwan. Mayroon tayong tinatawag sa ilalim. Ayan.
Saba.
Ay, na si Jason.
Iya, iya, bunay! Ay, sandok, ato na sa larong!
Oh, yeah.
Sara!
Why sa kuwan?
Uli si
M L ngani.
Ha?
M L.